Daming lamok. <laughs> Tumakbo pa si kuya. <laughs>
Sanay na sanay sa tak ano yan. Oo.
It's okay.
<laughs> Oh. Te, hawakan mo yung cellphone ko dyan, te.
Ah. Sige. Magsayaw-sayaw ka dyan. Oh. Ayan po, hirap na hirap yung ano, isa. Oh, ayan. Oh. Sobrang bigat. Naglaro po yung dalawang batang mga ano, walang isip. <laughs>
Hi guys! Welcome back to my channel. Dito kami guys. <laughs> Gagala naman kami dito sa bukid.
Oo.
Ayan oh. Yan. Hapon kasi ngayon wala kaming pasok. Yung kapatid ko oh, nagba-vlog din. Oh. Sabi ko, iba talaga pag vlogger kasi lahat hawak cellphone. <laughs> Hindi, diretso. Gagala muna kami, maglakad-lakad kami today. Ayan guys, andito na naman kami sa bukid ulit. Ngayon, punta pala tayo doon, magpista, mamista tayo. Santo Niño. Hey guys, maglakad-lakad, magja-jogging kami dito. Ngayon. Oh, look at here. Oh, tingnan mo, oh. Ang araw, oh. Oh. Picture ka. Hi. Oh. Ganda. Araw. Wow. Sunset. Hello guys. Nung nakaraang ano ko ng vlog, morning yon. Sunrise naman yon. Ngayon naman ay hapon, sunset. Ayan ang sunset natin guys. Oh, ganda. Hello everyone. How's your day? Have a nice day.
Yan. Sige. Sayaw-sayaw ka dyan.
Sige na, picture yan.
Ginawa nyo akong ano ah. Yung isa oh. Ayan, oh.
Ako ba, hindi mo nakatingin sa akin.
Ayan. Oh. Ayan po, hirap na hirap yung ano, isa. Oh, ayan. Sobrang bigat. Oh. Naglaro po yung dalawang batang mga ano, walang isip. <laughs> Bumalik sa pagkabata. Ayan, bumalik po sa pagkabata yung dalawa. Oh. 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 Ha? Di pa.
Ba't may tugtog? <laughs> Tumakbo pa si kuya. Pag ikaw malaglag.
Madali mag ano dito magturo. May mga kabayo. Guys, pauwi na kami. Tapos na kami maglakad-lakad. Pauwi na kami sa aming bahay. Ayan. Yung nagtatambay-tambay sila dyan, guys. Hi guys, pauwi na kami. Kasi hapon na. Ayan. Nagbago na si Hangit, si Haring Araw. Ganda ng view.
Harap ka pa, harap. Madilim na, madilim na ang mundo. Papunta na sa gabi. Bukas may pasok na naman kami, guys. Magkayod na naman, isang linggo. Isang linggong kayod. Pahinga lang ng 2 araw. Trabaho na naman, ganun talaga ang buhay natin. Ang ating daily routine, kailangan natin kumayod para mabuhay. Para may pambayad tayo sa mga bills. Pambayad sa bahay, pambayad sa kuryente, pambiling bigas, pambiling ulam, <laughs> pangbaon, pang-ipon, ganun lang. Walang ipon.
Guys.
<laughs> Puro resibo lang. Ha?
Dami, dami.
Oh, ang dami niyong gastusin. Ganyan talaga pag graduation, pag mag-graduation eh. Dami mong babayarin. Ano gagawin nila sa Bataan? Ay, maliwanag pa. Picture tayo. Hello everyone. Maliwanag pa ang star.
Yes, sir.
Hi vlog, welcome to my vlog. Ay, hindi mo.
Bye bye.
Alin? Putol ang. Hindi man tayo napapagod sa lakad-lakad natin para nag-exercise pa tayo, maglakad-lakad. <laughs> Parang hindi naman tayo napapagod. Hindi hinihingal. Maganda talaga pag ano, pag hinihingal tayo.
Kumuha ka dapat eh.
Hi guys, dito ko na tapusin ang aking vlog. Tapos na kami gumala, pauwi na kami.
Bye!
Bye-bye. Thank you for watching. Please subscribe and like and share my YouTube channel, Heide Dalagit Mix Vlog.
Bye, guys!
Bye-bye! Tabi po.